Nagsampa na si Vic Sotto ng nineteen counts na cyber libel laban kay Darryl Yap. Sinampahan ng nineteen counts of cyber libel ng Eat Bulaga host na si Vic Sotto, ang controversial film director na si Darryl Yap. Ito ay kaugnay ng kontrobersyal na teaser ng pelikula ni Yap na The Rapists of Pepsi Paloma, kung saan direktang binanggit ang pangalan ni Vic Sotto. Inihain ni Vic ang kanyang reklamo sa Muntinlupa City Regional Trial Court, sa Tunasan, Muntinlupa City, nitong Huwebes ng umaga, January nine, twenty twenty-five. Matapos panumpaan ang kanyang salaysay, nagpaunlak si Vic ng panayam sa media, kabilang ang P E P na nakaantabay sa labas ng korte. Ayon kay Vic, ang paghahain ng formal na reklamo ang reaksyon niya sa viral movie teaser ng pelikula ni Yap. Pahayag niya, kami po ay nag-file ng cyber libel case. Marami pong nagtatanong kung ano po ang reaksyon ko sa lumabas na isyong ito. Ako'y nanahimik, wala naman akong sinasagot. Sa mga taong nagtatanong, sa aking mga kaibigan, pamilya, a lot of people have been asking me, ano reaksyon mo? Eh eto na po yun. Eto na po yung reaction ko. Sabi ko nga, ito, walang personalan ito. I just trust in our justice system. Ako ay laban sa mga irresponsibleng tao, lalo na pagdating sa social media. Nagulat ba siya nang lumabas ang movie teaser sa mismong araw ng bagong taon, January one, twenty twenty-five? Sagot ni Vic sa tanong ng P E P, hindi naman. Parang expected ko na yan dahil matagal naman ito dahil last year pa pino-promote. Narinig na raw niya ang tungkol dito dati pa. Inusisa rin ng media si Vic tungkol sa naging reaksyon ng asawa niyang si Pauleen Luna. Ayon kay Vic, syempre, she's full support. Not only my wife but my children, my friends, and I think marami yung mga kababayan natin kasama ko sa laban. Kumusta naman siya ngayon? Tugon ng Eat Bulaga host, I'm okay. I'm okay. Tumanggi naman siyang magkomento nang tanungin kung politically motivated ba ang paglabas ng pelikula tungkol kay Pepsi Paloma. Naapektuhan ba ang kanyang pamilya dahil sa social media? Sabi ni Vic, syempre lahat ng pamilya ko, lahat ng kaibigan ko is behind, in full support sa akin, kung ano man ang aksyon na. Sabi nga nila, kung ano man ang plano kong gawin, they will be in full support. May mensahe ba siya kay Darryl Yap? Maiksi niyang sagot, wala naman. Happy New Year! May nais ba siyang iparating sa publiko na nahusgahan na siya dahil sa teaser ng pelikula? Sabi ni Vic, e kanya-kanya namang, demokrasya tayo eh. Kanya-kanyang paniwala yan, eh, basta ako naniniwala sa sistema ng ating hustisya. thirty-five million ang hihinging kabuoang danyos ng kampo ni Vic mula kay Yap kaugnay ng reklamong ito.